Hi guys! Wednesday meal. Actually, kanina umaga, nung nilabas ko tong manok, iniisip ko talaga, ano bang pwede kong lutuin? Apat lang naman kaming kakain, kasama pa yung isang bata dun sa apat. So, ano bang pwede kong lutuin? So, while watching Breaking Dawn, na-realize ko adobong manok na lang, yung matamis-tamis na version na luto ko. So, nung hindi na siya frozen chicken, hiniwa ko na siya. Actually, konti lang kinuha ko. Hiniwa-hiwa ko lang into how many pieces. And then, kumuha ko ng konting patatas kasi nga, alam nyo na, budgeted ang pagkain talaga namin. So, parang pinrito ko muna sila both sa mantika para maluto-luto. Kasi ang manok lagi may dugo, naiirita ako sa ganun. So, ginanong ko muna siya. And then, yung patatas, ninipisan ko para mabilis. So, sinantabi ko muna siya. Sinet aside ko, nakita niyo may mga dugo pa. And then, yung pinagmantikaan, yung natirang mantika, at saka yung pinagmantikaan ng balat, dun ako nagisa ng sibuyas at ng bawang. So, after ko namang maggisa, sinama ko na rin yung manok doon para yung lansa. Kasi wala akong luya. <laughs> So, yung lansa, sa paggisa mawala. And then, nag-start na rin akong maglagay ng suka. Konti lang muna. Well, actually, konti lang kasi mas matapang yung suka kaysa sa toyo. And then, sinunod ko yung toyo. Medyo mas marami yung toyo natin. Toyo natin. <laughs> Nandamay pa nga sa katoyoan. So, hinalo-halo ko lang siya hanggang kumapit yung kulay ng toyo doon sa manok. And, dinagdagan ko ng tubig. Actually, hindi ko na napakita pero nilagyan ko rin siya ng paminta tsaka sugar. At konting UFC ketchup. So, pinakuluan lang natin para lumambot si manok at si patatas. So, hinayaan ko lang kumulo. And then, yung sugar, magiging caramelized siya dahil naglagay tayo at medyo lalapot. So, yung resulta ay ito. Medyo dark lang siyang tingnan pero medyo mapula-pula po siya sa totoong buhay. Buhay talaga. Yun lang. Thank you.